Ito po, te. Tingnan mo po yung kwarto ni Kuya Romy. Yun yung aircon niya. Yun yung higaan niya. Tingnan mo. Parang higaan ng bata eh. Tingnan mo, te. Yun. Yun yung higaan niya. Yun yung rep. Yung T V. Yun yung picture ng pamilya.
Mahaba pa ba kakakuha mo yan?
Oo. five minutes eh. May get five minutes eh.
Hmm.
May get five minutes. Hope.
Ano? Buhos ako muna ng tubig sa labas.
Yun. Yung cameraman. <laughs> Yun, yung kwarto ni Kuya Romy. Yun yung lutuan niya, ate. Tingnan mo. Yun. Hanggang dito lang yan. No square meter tong kwarto niya. Tamo, oh. Hindi ka na makagalaw, oh. Mm, bangga ka na dyan. Mm. Tingnan mo, oh.
Ayan o.
Yun. Ang ganda ng karpet, oh.
Ha?
Ganda ng karpet, eh, no? Yun. Tingnan mo stock na, oh. Dami, oh. Ah, yung stock ng rep, oh. Yun. <laughs>
Nakape ka ba?
Ang video na to para kay Ate D C talaga.
Yeah. Nakape ka ba?
Ah, harap ka, Chef. Tama na. Goodbye na. Anong masasabi mo kay Ate?
Salamat.
Wala, ganun lang.
<laughs> Oo, siyempre.
I love you, wala?
Love you na.
Ah, flying kiss pa.
Na.
<laughs> Tama na yan. Ako rin gwapo.
Oh! Nakape ka ba?